Wow.
Guys, isa na namang aksidente ng motor ang naganap kanina sa San Juan, Batangas. Kaya kayo mga motorista, magsisipag-ingat kayo.
Oh my God!
Diyos ko, bali ang dalawang paa. Kayo kaya ang magkaganon. Diyos ko, ang sakit-sakit nun, di ba? Eh, dinadala ng ambulansya kanina, hindi na lang po pwede ko ipakita sa inyo dahil sobrang uh, masyado madugo ang uh, nangyari. Diyos ko, bali ang paa. Imagine ninyo, at ang ulo ay puro dugo. Kaya kayo mga motorista, magsisipag-ingat kayo at hindi biro ang maaksidente. Lalo na sa panahon ngayon, taglamig. Ang sakit-sakit noon sa mga kasukasuan, di ba?